Brad, yun, malaki. Brad, yun, malaki oh. <laughs> Meron na. Brad, dito, Brad, dali. Brad, dito, dali. Gapangagat na. <laughs>
Ay, ay!
Oh,
Ano? Ano?
Wala, bali, wala.
Ah, wala.
Tingnan, tingnan, tingnan.
Ano yun?
Sabi ganyan, no?
Wala, wala. Ano ako rin, bagwis ah. Ah.
Bye.
Dama puno pa natin yung balde ah.
Yan, Brad. Malalim pala, Brad.
Maganda ka kay bagwis sa akin, please niya.
Pala yan kasi ba?
Kita mo yung mga dahon.
Malalim pala yun.
Lalim. Brad, yung dami.
Ito, daan, daan, oh. Ito. Ano? Brad, daan, daan, oh.
Ito doon.
Kala.
Doon. Ano kay picture mo?
Wait lang, si Bagwis niya si ano.
Ay, may uli ako.
Wait lang. Ten things. Ito, dalawa-dalawa agad. Yun oh, isa. Yun oh, malaki. Huwag mo sayangin.
Aray.
Huwag ka na magpapok, Brad.
Oh, napakalaki rin, no?
Oh. Paglunog, masyadong pirahe din eh.
Abay.
Kamu pala sila sa taas ng puno pala, brother. Bakit pala sila, no?
Natakot na sila malunod, hindi sila marunong maglangoy.
Ay, kaya pala.
Mas hindi natakot.
Kaya si Bagwis, hindi natakot.
Buti pag mo na ano siya, nalunod.
Lusob lang ng lusob.
Magalundag yan.
Okay, ano?
Kagatin na alam na ba niya?
Patikim na kagat.
Thanks. Kumusta ka dyan ka? Yung bro, yun o.
Dami rin to.
Dami. Dali. Medyo, ano, huwag niyo masyadong anuhin. Medyo luno pala pag nag-akyat. Kawawa. Kalaki oh. Medyo luno pag nag-akyat. Pa, ito.
Kaya pala kanina pala, nawakan ko pala ito.
Luno pala, Brad.
Malambot!
Luno, mga nag-akyat.
Oo, kanina. Malambot. Nakagitna pa ako. Ba't malambot?
Alimango.
Ano ito, fish? Banda, fish, banda, fish.
Ito, ito.
Alimango. Salang. Alimango.
Mara, ito ba?
Ha?
Ito.
Saan?
Ganap! Dakutin mo!
Hindi, ito ba ko? Ano yun?
Oh, limango, Brad.
Ano yan?
Biya yan. Isda yan eh.
Ito ba yan? Ano kala ko ano yung
Isda.
Yeah.
bagay, yung ano, walo-walo.
Yung palo.
Sayang eh.
Kala ko walo-walo.
Palo.
Ah, gago.
Buwang, buwang. Basa tuloy. Aray, kalabig pa naman.
Hindi, nagsalubong ko naghugas kasi ng paa niya, Brad. Maghugas kasi ng paa mo?
Wala pa tayo kanyang piso.
Oo.
Hindi nga sa baba. Limango baga? Iwasan ko limango dito.
Di ba sabi, wag mag, ano, alang. <laughs> Limango, Brad. Ilaw sa baba. Hindi may iwasan dyan. Brad, ito, Brad. Limango. Sa baba. Ito dyan, limango. Ano yan?
Ano ba ha?
Maulan.
Yung tudo kay
Kung ano yan, kung regalo.
Di, isda yun.
Regalo, eh.
Kasi laki ng tamasakan niya, Brad.
Yari ka! Wait.
Meron pa? Meron pa?
Nanipit pa, oh.
Ha?
Oh, nanipit pa ang gano'n.
Oh, laki.
Nanipit pa siya. Isang piraso lang naman.
Meron. Nagbaba. Nakita.
Ha?
Tara na, tara. You know, you know.
Isa lang.
You know. You know. Lalim yan dyan, ah. Yan, yan.
Dito, taas.
Diba? Dandahan lang. May gloves.
Ay, kalambot, Mar.
Ha?
Kalambot.
Kaya nga pag ano sa puno, dandahan na ano, malambot yung luno yan eh. Kabila, kaliwa, kaliwa. Yan oh, sa taas. Taas mo, sa taas mo meron pa. Yan.
Mami.
Ha? Wala kaya?
Ito lang pala.
Tsambahan din natin bro, no?
Oh. Ano yan?
Tsambahan.
Nandyan niya, Brad?
Ha?
Nandyan?
Daan na, doon na.
Doon na.
Ha?
Doon na.
Nagsisid na.
Sisid, sisid yan.
Ha?
Yan, Ping, sa baba mo, Ping. Meron, Ping, sa baba.
Ha? Ayun na, oh. Wala.
Ano?
Kot?
Ah. Ito.
Oh, dami na agad ay mga karaban.
Doon, oy!
Basa ka man!
Lali pa doon! Kala ko.
Oo, mababa ko. Thanks! Punta na saglit doon. Oo, ayos.
Gitna pa ako.
No. Oh. Okay. Alright. Namapuno pang balde natin, brad, ah.
Ito.
Pings, baka matapon na ano, malalim yan dyan.
Oh, ito sa laki. Laki. Oh.
Bagwis, dito tayo, bagwis.
Ha?
Malit.
Oh, tara.
Pings, Pings, to Pings, to Pings.
Saan?
Pings, three. Two, two, yan oh, yan oh, yan. Yan, yan oh, yan.
Ito?
Yan oh, yan oh, two, two. Pings, two.
Ay!
Sawa mo na.
Two, Pings, oh, Pings. Oh.
Abay, aas pa niyan!
Oh. Tangkig lang yan.
Tangkig.
Oh, sobrang takot ko na sipit ako.
Ha?
Yung kami kumisipit tuloy.
Tara, tara, pabalik na tayo.
Tara.
Lalo yung sa kabila, dami yan doon. Sa
Dandahan lang pag sa puno para hindi mapirait, Brad. May guantes mo kayo eh.
Kan pala yun pala uno.
Ubos.
Lalim yan dyan. Kanal yan eh. No, you know. Yan, si Bagwis. Wala nang takot. Ubos ng takot niya eh.
Ubus na sa kapaw, Brad.
Oo. Kapaw, ano pa dyan? Brad, yan pa, Brad.
Kapawnag ka na sa akin. Nagpaubos ng nervyos. Wala na.
Wala na. Yan pa, Brad. Laki.
Yung wala alimango, no?
Cut, cut.
Padala ko na, Peng. Ayusin ko lang light ko.
Oh, dami. Dami na.
Wala alimango, no?
Dami, dami, dami.
Wala na eh.
Saglit lang, expect natin na hindi tayo makahuli, ano?
Kala natin mga
Kala ko kanina, pag malaki ng tubig, walang takumo.
20 piraso lang. Yung pala.
Ilang piraso lang makuha natin kay
Ang daw kalaki.
Sige, tirahe.
Puno pala.
tubig. Oh, kalaki.
Ang ano?
Malaki.
Oh, kalaki oh.
Ito po.
Oh, parang ano ah.
Saan ba?
Parang alimango na rin oh. Yung araw siguro kalalaki ng takumo dito.
Wala man, di magalaki talaga ng ano yan. 2 Peng, 3! Sayang, di mahuli.
Wag, wag.
Ito bro, kalaki oh.
Wag, tarplaag yan sila.
Oh, wala pa.
Brad, atin na Brad, isalin sa sako, kaya nagkapon na Brad.
Ayos na, pauwi na tayo.
Oh.
Ayos na, pauwi na tayo.
Ay, saan tayo?
<laughs> Di na kumain ng tangkig. Plug sana itong dalawa na to.
Dami.
I-plug sana itong dalawa na to. Abo! Aray! <laughs> Aray! Aray!
Aray.
Hagip yan, aray! <laughs>
Wala, baliwala Brad.
Aray. Ha?
Guys, di ba nag-usap na tayo? Baliwala mo karara.
Yan.
Walang aray ngayon. Maya na.
Aray, sabi niya, aray!
Ayun oh, bro. Ah, ito na, nakakalungkot.
Abo! Bye.
Galing, bilis.
Eh.
Yan, oh.
Ang bilis na tak.
Mga harabas ang huli namin, oh. Dami na.
Ano eh?
Dami agad.
Expect natin hindi tayo makahuli dahil malalim eh, no?
Lah.
Ano, naghugas na ako?
<laughs>
Lupa na pa.
Brad, din ako, dami ako dalawa.
Saan, Brad?
Ba, yun oh. Baba. Ay, sa kalikod niya. Yan. Talon pa isa.
Ito boy, Brad?
Oh.
<laughs> Wala na madakot. Eh, dalawa na.
Oh. Sige lang, ayos na yan. Ang dami naman. Ano, Ping? Sige. Wala. Yeah.
Thanks, thanks, thanks.
Dami na, oh. Wow.
Ay, dami na.
Birahe, Brad, birahe.
Ay, kalaki oh. Uy, tatlo, ano ko dami.
Birahe. Birahe.
Ano may timba ko.
Basa, basa ka na, oy.
Ano? Isa, dalawa. Tatlo. Ay, ano, kalaki ko naman. Dadaan ka na, oy. Yan.
Abo.
Durog ang balat. Durog.
Dandahan pa lang.
Yan.
Huli. Bagwis pa.
Astig na magdakman ko mo.
Yung post laso, ano, sa gitna ng ano. Ano, yan.
Yan, yan, yan.
Yan. Yari ka.
Ya, ah, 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 oh, oh, oh.
Ano, galing ang sanga.
<laughs> Galing. Galing naman dakma si Bagwis.
Bagus pa. Paros na madanan.
<laughs> Yan si Bagwis.
Dating tirador ng kaling lamig.
Oo.
O, tinawag na plano ni Coach, oh.
Oh, ano yan, Kots? Ano plano mo na yan, Kots? Ano yan, Kots?
Oh.
Ano yan?
Dalawa.
Ay, dalawa pa, dalawa.
Oh, oh. <laughs>
<laughs> Tuloy. Kaligtas pang isa. Malaki.
Sayang laki sana, no?
Huli man malaki. Malit yung isa.
Lalim na. Lalim na.
Uy, wala na.
Tara, Brad. Tingin sa unahan na, baka may manog. Bagwis, tingin sa daan na, baka may manog.
Na?
Baka may manog.
Ah. Medyo masukal.
Ah! Oh, durog.
Wala, Brad. Yung down lang, ano. Ano lang siya,
Ah, okay.
Abuta pa, Brad.
Ha?
Kailan wala na magalamay?
<laughs>
Hmm? Oo. Makagat ka.
Oh, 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 oh.
Oo.
<laughs>
Up, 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 up.
Awas na, Pengs?
Nagaham, brother, nagasampa.
Awas?
Pag di magbantayan. Nagrudag.
Buti lang. May protection.
Dami rin pala, oh.
Dami na.
Grabe.
Di lang parang ano. Dami kasi.
Ha?
Dami. Mas marami pala pag ano?
Jacket, pag malalim, no?
Lalim, akyat.
Eh, susunod alam natin gawin natin.
Uy.
Kaya hindi tayo magpabasa-basa, no?
Kala ko nga pag malalim, walang dako mo eh.
Hmm? Kaya nga eh, akala ko nga rin eh.
Delikado kasi pag na laging mababad yung ano, itlog natin.
Oo. <clears throat> Baka mag-alat. <laughs>
Sa baba, meron ba?
Patay kay Bagwis. Oh, dating tirado.
Ito, Brad, sa kabila.
Ubus ka. Kala mo ha? Dati tinatakot mo pa sa bagwis ha?
You know?
Ngayon, ubos na ang takot niya sa kupaw.
Oo, aray mo.
Ah! <laughs>
Sabi mo, palata.
You know?
<laughs> Ay, nabigla lang, nabigla.
Hindi, nagkamali lang ang kapit niya. Hindi, sunod dakot.
Kasimut ah.
Huwag kayo kagat, taktak lang kayo na.
Harabas ha?
Oh, ay? Hindi, dalawa?
Kala matanggal ah.
<laughs> Dalawa?
Kala matanggal ah.
Ah, tara na.
Tara.
Tara na, tara na. Tirahin niyo bagwis yan.
Punta natin. Wala yung Bagwis yan.
Sabot ng bagwis.
Sus, wala nang takot yan sa ano.
Dating tirador ng Karing Lamig.
Oh, ay, tumalon pa ang isa. Oh, wag na yan, Brad, maliit na yan.
Hindi tapon.
Oh, ano yan, coach? Ano yan?
<laughs> Dalawa, mga karabas.
Oh, grabe naman si Coach.
Hindi.
Isang bala, isang oo.
Dahil <laughs>
Ubos ng dakumo.
hindi.
Wala nang ligtas. Raptor boys.
Ay, bro, kalaki bro. Ay, no. Yan. Ya, ya. Oh, aray!
Oh!
Kaya.
Ay! Brad, meron pa sa likod.
Takot-takot ka pa.
Ay, maliit.
Ini no, ini ko Malip.
Maliit, maliit.
Kalaki yung alpasan.
Ha? Hayaan mo na yun. Ang dami naman sila.
Dami.
Mga harabas, pinapili na yung Pingsi yung mga buhay.
Hingi sana siya bawag eh.
Diyan ilagay. Yan. Yung buhay lang ha, tapos yung patay ang ano natin.
Tapos mo yung kilig bago para kami dito.
Ito na.
Kainin mo lang pati ng puno pala tong.
Ah, boy, kapanipit pa.
Oo. Puno ka ba niya ang kuan?
Si Pet? Argoy.
Pagmula? Kainin mo na to.
Brad?
Anong isda yan?
Isda.
Dako mo yan, kap.
Hmm?
Dako mo.
Tako mo isda.
Ari ko mo.
Kumo-kumo.
Ari ko mo. Huwag yan. Ilagay mo na sa ano? Sa lagyanan.
Kap, yung kangkap, yung ating kaserula. Lagyan natin ng patay, ating lutuin.
Puro wala na, puro may laman.
Doon sa ano? Banyera.
Bait pala yan.
Ay, mabait yan. Subukan mo magkakap. <laughs> Subukan mo magkakap. <laughs> Brad, tinatanong ni Kapitan kung kapangkat daw.
Wala, kap.
Sabi ko wala.
Panglamas na niya, kap.
Isipit mo na ba
Bitawan na ito maliit na to. Ang kuha na maliit eh.
Basta may bunganga, gumanggat yan.
Yun, nakabihis na ang dalawa oh.
Okay na, mga karabas.
Wow. Tibay ng dalawa.
Simple lang. Ayos pala. Na nakakita kami ng diskarte ng panibago sa Dakumo, mga karabas. Kami pala nakakaalam nito. Diba? Okay.
Kasi nagkama ko eh.
Pero, nalubok ka. <laughs>
Dalawa ko bisis.
Dalawa.
Padalawa ko, nakabihis.
Pangatlo sa Pings di sana.
Hindi, sinalubong niya yung ano ko, sipa. <laughs> Sipa ng tubig.
Diba? Swerte ko ba?
Oo, swerte ni Kapitan, di ba?
Kapitan nga, kapitan.
Eh.
Kasi karabas pag walang asin to, matabang.
Hop, hop, tama na, bago kalugin mo.
Para matikman ni Kap yung dakumo.
Uy, legit.
Uy, legit. Kap, patikman niya raw ikaw ng ano, dakuma.
Kap, kailangan to Kap, ang pagkain na to sa gabi, kunti lang.
Arok.
Kasi pag marami ang kinain mo, baka kakaroon ka ng bangungot.
Uy.
Oo, Kap.
Kapitan pa tuloy na ano.
Kailangan Kap, ang pagkain na to, kunti-kunti lang. Kasi pag gindamihan mo ang kain sa gabi, baka karoon ka ng bangungot.
Sabi mo, sa'yo, damihan mo. Sa'yo, damihan mo.
Kap! Kap, your prayer.
Fire.
Ano nga Kap sa Tagalog yun? Kalimutan ko na yun.
Apoy. Yan na.
Pak!
Yun.
Mga karabas, isa eh namin.
Bago pag nagpula-pula may alo-aloin.
Yan. Tapos niyan, kapag nag ano na, utakan ng halo.
Parang luto eh. Parang yan.
Sa'yo, kap.
Magtingin muna ako, siyempre.
Sa'yo, kap. Sabi mo, kap.
Ano ba?
Sa'yo, PSG, damihan mo kain. Sabi mo, kap.
Marami akong pagkain para sigurado dito.
<laughs> Diretso ka.
Dito mauwi.
Kap mamaya, Kap mamaya, Kap, ang pagkain na yun, Kap. Yung ulo na yan, ginakain yung laman yung tapon. Ito mo kay Bagwes. Diba? No? Yung ulo ginakain yung laman, ginatapon ba? Yun ang dakumo eh.
Marami na sa amin.
Ito mga karabas.
Mga karabas, kain po tayo.
Ayun, sandok natin yung ating mga kasama natin.
Kain po tayo.
Ang ulam ng Raptor Boys, yung dakumo. Yung kanina doon.
Yan.
Bago may sawsawang kaming sili. Ang paborito ni Bagwis. Sabi ni Bagwis, aroy.
Aroy talaga yan. Aroy.
Aray nay.
Yun oh.
Aroy nay. Bakit mo ginawa yan?
Yun no.
Pulang-pula man.
Alam ko naman yan.
Medyo payat mga karabas dahil ano,
Mas mataba siguro to, Pengs.
maliwanag ang buwan, tamad siguro sila magkain.
Pengs, lagyan mo nga Pengs na ano mataba. Sarap ito mga karabas, kain tayo. Mataba to mga dakumo nito.
Kain tayo, mga karabas.
Mga karabas, atin pa yung dakumo.
Karabas, kain na kang.
Wow. Mm. Yeah. Hmm?
Sabay bakbak.
Na.
Sabi niya, Maro, ping tubig. <laughs>
Lunok niya kamo.
Sabi niya, ping tubig.
Lunok niya lang kamo.
Ay, ulok niyan. Ulok niyan. Pero wala ka.
Wala. Wala yun, wala yun.
Lunok niyan.
Ay, isa pa nga, isa pa nga, isa pa.
Akala nyo kasi kayo mayabang eh.
Hindi, <laughs> isa pa nga, isa pa nga, isa pa nga.
Na?
Isa pa.
Di lang oras ginapagmayabang yan. Dinadaan kasi sa mga process yan. Naku.
Process talaga.
Yan. Iba.
Na?
Iba.
Ay, naku, pwede. Masyado mo naman akong pag minamalit mo masyado pagkatao ko ah.
Hindi! Hindi! Isa pang chicken joy.
No, biglain mo kasi.
Mainit na sabi niya. <laughs>
Ha?
Oh.
Hindi yan.
Ay, ayaw. Hindi, pag mamaya ng pengs, bibirahin ko yan.
Thanks. Bibira ko.
Ganito sana, Pengs, no?
Ha? Oh.
Ganito sana.
Oh, tingnan mo, ginawa niya. Ay, siya, ginanunok niya, no? Kanya, ginunok niya.
Ewan ko sa kanya.
Ano masyado yung bulgat?
Ginunok niya. Okay.
Hindi makamove si Ponce sa ginawa ko kanina.
Kabuhan mo, nilunok mo kasi.
Kasi Brad, na ano sa'yo, nabigla ko.
Hindi. Hindi ko nilunok niya. Karabas, sarap ng sili. Ay, masarap balik-balikan ulit. Tama ka!
Wala.
Mahina kasi ang kain namin ngayon mga karabas dahil medyo kapit bahay dun sa ano, medyo nakataya kami ng isang bilog lang naman, tanggal lamig.
Milan.
Baso nga, Pengs. Pake. Pengs.
Ay, mga karabas, magandang gabi po. At meron po tayong shout out at babatiin para kay Nunoy.
David.
Ginapabati niya sa
Nonoy.
atin.
Nonoy.
Para Nunoy Bagwis.
David.
Apelyido.
May ano yun?
Ay, may.
Pangulo na yun.
Sige.
Stay put lang yan.
Sige. Sige.
<coughs>
Hello, Mike test. Ay, Mike.
Ito na mga karabas.
Hello, Mates. Yan na pala.
Yun na.
Sige. Sige.
Magandang gabi dyan sa inyo, mga ating mga tagapagmasid sa Raptor Boys saka sa Harabas. At shout out nga pala dyan kay Lilia Figueroa Iranjo.
Ah.
Ay ma'am, magandang gabi po.
Parang kilala ko yun ah.
Kay Agnes Rial Oril. At kay Maria Teresa Anchita Aliga.
Oh, shout out sa'yo dyan.
Thank you, Lord.
R. Castro Family from Surigao. Pagbati galing kay Bagwis.
Wow!
Bagwis. Galing kay Bagwis yung pagbati.
Shout out sa inyo dyan.
Saka kay Rosemary Villafuerte. Ang pagbati galing din kay Bagwis. And kay Glinda Van Stru. Galing din kay Bagwis ang pagbati niya.
Shout out sa inyo, ma'am. Ingat kayo palagi.
Oh. At sa isa nating kaibigan dyan sa San Roque 1, sa San Roque 1, sa may tapat na school, kay Roland Candelario, brother. Gandang gabi po.
Shout out sa inyo dyan.
Sana hindi ka magsawa sa amin, sa Raptor Boys, saka sa Rabas, sa iyong panonood.
Sa panonood.
Kay Edin Lido from Madrid, Spain. Ay, gandang gabi po. Edin Lido sa mga Lido family. Ma'am, gandang gabi po.
Sa kay Ma'am Merlita Rosales, Ma'am, kayo na po yung pinakamagandang babae ito sa nakita ko sa Facebook ko.
Uy, uy, legit. Uy, legit.
Ay, brother, saka ko pala.
Ma'am, isama mo rin ako.
Yung aking pala yung jowa ko, kay Love Pilosa, ginabate ko nga pala.
Uy, girl!
Wow.
Palabak mo naman, Boy
Galing.
Saka kay
Pitik! Kap, palabak mo na yan!
Oka Patrick Istorgio Ibalarosa family. Gandang gabi po. Saka sa mga Villanueva family, saka sa
Oh, loading, loading.
Luding, ano to?
Baritas.
Balintos!
Oh, remote, remote, remote.
Barintos family pala.
Yun na.
<laughs>
Saka sa Idoke family, saka sa Rindoke family.
Wow, tibay ah.
Gandang gabi po sa mga nanonood dyan.
You know.
At lalo na sa mga Palawan dyan, sa mga Mindo family. Thank you po.
Yun na.
Isang magandang magandang gabi po.
Magandang gabi sa inyong lahat dyan, mga karabas.
Okay. Yan mga harabas, tapos na siya mag-shoutout. Ay, ako naman may isang konting ano lang shoutout na siguro mga 5 hanggang 7. Oh, 5.
Lima ba ito?
<laughs> Shoutout nga pala kay Ma'am Sheila at Carmen Cruz from Saudi Arabia. Shoutout on, magandang gabi po sa inyo mga harabas. At kay Armida Fernando from Riyadh, Saudi Arabia. Gina Evangelista Daud from Europe. Ay Mel de la Cruz Godan from Thailand. At sa De La Cruz family and Godan family. Diyan po sa Oriental Mindoro. Uy, magandang gabi po sa inyo mga kaharabas. At kay Mark Almute dito sa Toronto, Canada from Vicky Dicano. Magandang gabi po. Siyempre may nagpahabol pa mga kaharabas kay ano, Yeng Fernando from Israel, Roro Jerome Rendo, Robbie Fernando of South Korea. At siyempre kay ano, kay Army Fernando of Riyadh, Saudi Arabia. Magandang gabi po sa inyo mga kaharabas. Ay, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsusuporta sa amin.
Gandang gabi po. Gandang gabi po.
Magandang gabi po.
Mga karabas, shoutout pala kay Vicky Diaz.
Yan, meron pala eh.
Nag-isa ka lang.
<laughs> Yun.
Kaya isa-shot niya. Ma'am Vicky, ingat palagi sa inyong pag...
Yun.
Nagmamahal, Raptor Boys.
Na, Vicky Diaz lang.
Yan, Vicky Diaz.
Ma'am,
Sabi ko ron.
<laughs> Yun yung sinabi sa akin kanina, no?
ingat palagi.
Nagmamahal, Raptor Boys.
Nagmamahal, Raptor Boys.
Ay, pag Raptor Boys, 5 tayo na yun.
Just call me Bagwis.
<laughs> 5 tayo na yun.
Oh, just call me Bagwis.
<laughs> Lord, thanks G.
Oh.